Hi guys. So, good afternoon. Ito kalaban ko bata. Ilang taon na dyan? 11 years old yung kalaban ko. So, dahil maliit pa lang ito, naglalaro na. Ako ngayon ako naglalaro. 61 kami.
Oh, so blessing eh. Kayo eh. Grabe si Margo, kala mo ano rin, malaking tao.
Oy. <laughs> Ayaw. Ano?
Tulin mo dagan nga rin akong placing di mo masilbi.
Wala kayo. Tuloy na eh.
Akong paminaw sa akong placing, igora mabot to dito ang tirahon nun, pati ang bulumano dito ra banda sa may nagpundok. Abot pa.
Basta maanad kag hinay mo bandaw, apoy pagdating sa kuan, ug mokusog anad pag kusog, pagdating sa kuan wala gid, wala gid.
Oh, tinod.
Way lami ang kuan ba, way lami ang kuan ng ang bandahanan kuan dapat standard din.
Suma placing na ako dito sa kon, maglisod-lisod pa. Pero di pag placing.
Wa po dulaan jud ang kusog mo banda kay way kapoy, magsige kag panlamba sa parting kapoy sa lawas.
Tsamba lang.
Eh,
Wala.
sira yan tumbok mo dahil di ka nag-aral na yun.
Habagat pa rin pre.
Kusog eh.
Bago maglaot tayo bukas.
Og man linaw-linaw ang bataan magawa na linaw-linaw. Laot mo linaw-linaw.
Doon daw sa China ano. Magbago naman ito kay kuan na baga amihan na ano ang dagat. Bago na ito.
<laughs> Tulak. Tulak pa tulak yun. Tulak yun.
Grabe bike pa na bon.
Yo. <laughs>
Gulong sa motor mo na. Bagay yan kay Jung. Kay Jung bagay yan.
Harvest rambutan.
Puso mo kay
Harvest. Harvest po kong rambutan, guys.
manood yung mga pinsan mo sa Digos sa wala ay si Jung. Wala pa ng tumbok.
Ayun! Tita.
Talo ni Jeffrey.
Yung bata na yun, siyempre pangalan na.
Oy,
Hindi. Yeah.
Oo.
Pag makabakasyon ko sa kuan, makabakasyon ko sa ining Mindanao, makauban-uban ko ay enkwentro kay JB Sukal kay taga Jinsan mo. Tag na po ko makablog pa ko kay Daydaya si kuan JB Sukal.
dayo na siya.
Taga Jinsan.
Yan na, nindot na kay kon. Na kay kamera nga na. Linaw kay na. May pakita na ko sa inyo ay yung kon. Dula niya. Spot. Hindi na tamaan, ha?
Pwede mo na i-convert nimo sa TV no? Pwede.
Oo. Pwede man na ikon sa TV. Kita man na.
Yung ma-record nimo sa imong YouTube ba, pwede din na i-kuan day wala on day.
Kasi wala on.
Ang edit nimo ang record nimo sa YouTube.
Kuan, ning kuan nga, edit.
Oh, kanang mga basta tong sipat nimo ganina katong trick shot ba?
Pag mga mali. Oo.
Cut na ko, pwede pa to ipag-cut na ko.
Pwede mo tanggalon to.
Oh, straight straight mga trick shot. Mura siya kay mali, wa kay mali ato ba? Ako lang to i-edit. Edit na ako ikuan.
I-edit naman na siya.
Singko lang.
Namon ko'y dula nila ni Django gikukoy nga kuan didto ko atong kuan ni gayuna gi-edit ni Kukoy, mo gi-edit ni Kukoy.
Oh. Ah, i-edit dali ra na i.
Dito ko talo mo si Kukoy atong <laughs> gayuna gud.
Ah, mo
Talo siya ba mo to yang gi-edit.
Kabalik kong Digos, diyan na po ko makakita ng enkwentro nga taga Manila.
Gawas. Gawas, sige, gawas.
Itong nagdula diri lami ato. Oh, 4 pa. Lami ato daydayot. To na oy, mayo ang magdula eh.
Kaya nga no?
No.
Hoy! Na!
Pati si Jong ato, nadamay ko si Jong ato.
<laughs>
Pusta si Jong.
Damay, damay lang.
Ilan talo ni kitong ba?
Grabe.
Damay ko lang mga kwan.
Giubos lagi gikan sa dos maduggon. Wala ko katira.
Grabe no?
Karabe tawhan na ah.
Buti nindot ikwan. Saan ang kuha mo kanina? Dos sa'yo no? Dalawa sa akin. Ito pa lang sa'yo, dyan no? Dos.
Pareha din mo kuya ni mo titing, dos like wa. <laughs> Napakagat na yun. <laughs>
Ilak ka, laki pa.
Jingjing minus jingjing oy. Kaso lang, dalawa na jingjing.
Bawa ko.
Dili buwan lobog daydayo ba. Ah, kung kwarta po. Kami yun ay kwarta ka mga 3 mil, 4 mil ana.
Grabe man.
Kami magmahay ba.
Ayaw, ayaw.
Mapakasani mo sila, labi nagmapildi-pildi na. Gusto naman mo bawi yun. Gusto mo taas.
Ka.
May kwarta jingjing ay, tambay magod.
So, tago.
May kwarta na siya mga 2,000.
Sus ako ang tumbok ingana niya musukol si Emil matay binuang.
Kalaban.
Di ko katulog, di ko ka dulaw eh. Kana gani kadante karon nga gihagit ko. Wag di ko kamubon. Ay, di na ko siya suklan.
Usok pa oh.
Good.
Wala ka pala dyan eh.
Yes.
Patay na po.
Okay. Patay di sayang di.
Ah, grabe straight para ba sa Jis?
Ah, diyan na si Mijon. Diyan na magpakita si Mijon.
Sa isipyat ko na niya.
Diyan sa buwawi ka ng paggamay ng bula. Di ba kini siya pag gamay ng bula? Diyan akong pinihon niya. Dagko yung paabot. May lang ko sa mga gagmay. Kana. Eh. Ayaw. Ayaw sa. Ayaw.
City lang.
Ayaw. Ayaw.
Huwag mo nang tira nimo, pildi kang Gio.
Ah, pili ay. Pili.
Gio ba, ang ganda ng tumbok mo na Gio. Kaso
Bata, bata.
Kung ikaw ba niya ba?
kabado. Huwag pa ba niya? Kita, ang gusto ko sa niya pre, yung mangilid siya. Ah, kagaling mangilid ng bata, marunong magpalapit ng bola. Tapos yung mag-placing siya.
Good.
Mura ka na, dakong taon na ganun po placing. No placing siya na, one. Makuha na ba niya yung placing? Kuwang naman lang ni sa kuwan niyo, bait.
Ang puso niya.
Oo, puso lang problema po. Pero ingnon lang siya na,
Busin mo dyan.
ingnon na na, maglaro ka lang. Huwag mo isipin ang pusta. Isipin mo na, mapasok lang tira.
Stop one. Ta, tsamba pa.
Small.
Ayaw. Ayaw, ayaw. <laughs>
Small na.
Ay, sa puso. Tura.
Anak ni Bulog, hisokol siya. 4-0 man eh, kita pag plus 20. Na 0 gani siya sa Y plus. 0, waka,
15 nga sa akin, si Ingo.
ha?
Lasbol ko na, lasbol.
O, panalo yun.
Di ba?
Plus 20, pildi.
Na, ni. Banda pa. Op, tama na, stop. Quiboloy. <laughs> Wala stop.
Kita mo siguro.
Kita pa. Naglisod eh.
Kalaban ako sa kuano, kalaban ako sa bato-bato. Grabe sa glass ball ako daghan pa yung bulang pili gapon ko basta mo open eh. Grabe maay ko dula. Grabe Quezon. <coughs>
Laban Justin Taba, magaling rin talaga rin yun.
Yung babae?
Lalaki.
Kinsa man?
Taga Nara. Mayroon din bilyaran.
Ala! Ayaw! Kana!
Wala kasing dalang tako.
<laughs> Sorry, John.
Wala nang dalang tako ba?
Mayroong bilyaran?
Oo, may sariling bilyaran. Hindi, ang tako niya diniwan sa bangka.
Ala!
Bangka.
Sa, kuan, Basnig.
Ah, taga Basnigan day.
Pasama lang nila, kaya pinalaro lang nila.
Ina. Kana. Eh.
Eh, hindi taga Nara.
Op.
Taga Nara. May sarili mong bilyaran sa Nara.
Kailan na punta doon kay Tere?
Di yung si kuan si mata man eh.
Hindi si mata, bata pa.
Bata pa.
Tapos, kulot siya na malaking mata.
Bata nga. Bat.
Spot.
Malaki ba yung mata niya, yung mata niya ba?
Ah, yun. Anong buhok niya? Kulot man yun.
Kung itim yun, di yun sa mata.
Yun, ha? Sige.
Medyo pution siya.
Sige lang. Sige pa, sige pa.
Walang, medyo puti-pution siya ba?
Ay, itim siya.
Ang
Bata, bata pa.
kuwan ko sa kanya manira.
Hindi marupa player yun.
Manira siya pareho sa ma'am o bisag asa siguro may spot. Masipyat bitaw.
Mata yun.
Tapos ang may prepare po siya na pareho sa birds tira.
Ta, oy, sige, sige, sige.
Bisag asa ko niya pagyahon bola, pwede niya pagyahon pag mo ispat. Kagaling pa mag-control ng bola. Galing na ako na ba na goto na lang yun. Eh wala pang kaib.
Ang may-ari ng bilyaran sa Nara,
Uy.
Inaalam daw yun sa magulang na palaruin dito. Yung labanan ni Parjingjing.
Last ball ba? Nagkahabol pa si...
Sabi ko, akala ko kuan, nagposta ako kay Parjingjing, pildi ko.
Sige, sige, sige. Sige. Ipakit. Sige.
<clears throat> Huli na nakabawi.
Ah, na dyan.
Kasi kumala siguro ako. Kaya bakit? Pag nagposta ako talo.
Agoy!
Eh, ano gusto mo ito yung bata?
Ano ba? Na.
sa mata yun. Nakita ko si Prino dito.
Dia. Kana, straight. Sige pa.
Sabi nila, hindi mo na ako manalo ng 70, sabi nila.
Ha?
Hindi ako manalo.